Okay, bye. Okay, lipat tas kabila. Pasuyo ko piga.
Mga ano eh, alas singko pa lang eh.
Ayaw, mandar. Ibig sabihin, na-react yung kabila. Okay. Kasi may tumunog. Okay. Tanggalin mo yan. Maaaring kumalas yung stator niya. Ay, ay. Lumuwag nga. Paikutan mo yung nut. Ganyan mo daw. Maglumuwag bang nut? Pag ma- kung kaya ikamay, lumuwag. Lumuwag. Ah, luwag nga. <laughs> Kaya pala eh. Kaya pala eh, ma mawala-wala sa timing yung ano. Yung pulser niya. Ah, higpitan lang yan. Ikaw na lang bahala sa motor ko, sir. Okay. Bakit lumuwag? Eh, di mo malaman. Dalawang tornilyo, subukan ko. Sige, pigayin mo clutch. Subukan ko muna. Yun. Tumaas, tumaas siya. Ibig sabihin, yan yung dahilan. We? Huli. Nahuli. Katagalan natin, tumatakbo sa mga ramdaman. Diyan ko pa lang, oh. Pag-testing ko pa lang, ramdaman ko na agad. Kaya bumalik na ako. Yeah. Eh, test mo. Ah, sir, okay na? Ah, very good. Ha? Okay, gumanda ata kasi dahil doon, lumuwag yung nut ng magneto.